Idineklara ni Muhammad Ali ang kanyang sarili ang pinakadakilang boksingero sa kasaysayan. Si Muhammad Ali ay tinitingnan ng marami bilang ang pinakadakila sa lahat ng panahon. Ang boxing icon ay isang tatlong beses na lineal heavyweight champion at nasangkot sa ilan sa mga pinakahindi malilimutang laban sa kasaysayan ng sport, kabilang ang Rumble sa Jungle, kasama si George Foreman at ang Thrilla sa Manila, laban kay Joe Frazier. Sa kabila ng mga parangal na iyon, isa pa sa mga dating kalaban ni Ali ang naniniwala na dapat siya ang tinitingnan bilang pinakadakila kailanman, sa halip na si Ali. Ang taong iyon ay si Larry Holmes, na tinalo si Ali sa penultimate fight ng maalamat na boksingero, kung saan malinaw na makita na si Ali ay malayo sa kanyang pinakamahusay. Hawak ni Holmes ang World Heavyweight title mula 1978 hanggang 1985, na gumawa ng 20 sunod na depensa ng kanyang sinturon, at ipinaliwanag niya sa Sky Sports kung bakit naniniwala siyang dapat siyang tingnan bilang pinakamahusay. Sinabi ng lahat na ako ay isang kopya lamang ni Muhammad Ali, dahil lamang sa iniidolo ko ang kanilang tao, siya ay not a man, nakabox, gumalaw at mukhang maganda, gusto ko ang kanyang estilo, kinopya ko ang ilan sa kanyang mga estilo, kanyang mga jab at galaw at kung ano pa at ako pinagbuti ito. Hindi ko makuha ang pagkilala na dapat kong makuha, tulad ng isang Mike Tyson. Hey makinig, ako ay may 20th title defenses, Mike Tyson ay may tatlo o apat at nawala, ako ay kampiyon para sa 7.5 taon, siya ay kampiyon para sa 7 buwan, hindi nila nais na makilala ako. Si Ali ay walang record ng laban na mayroon ako sa pagtatanggol sa titulo, hindi niya hawak ang kanyang titulo sa loob ng 7.5 taon. Bakit hindi ako magkasya sa kahon na iyon, bakit kailangang si Muhammad Ali ang pinakadakila, masasabi niyang siya ang pinakadakila, masasabi mong siya ang pinakadakila, ngunit iba ang alam ko, ako ang pinakadakila.